Kag sa Good Vibes, pasample kung ano ang matabo sa Masskara Festival twenty twenty-five, ginpakita sa sponsors, lokal nga opisyal, kag media. Pagpabati sa official music nagresulta sa nagkalain-lain nga mga reaksyon, gani may retoke nga pagahimuon. May report si Romeo Subaldo.
Sa sulod sang isa ka oras nga programa, ginpa-experience na sang Gugma Foundation sa mga tumalan-aw kon ano ang matabo sa masobra duha ka semana nga Masskara Festival twenty twenty-five. Halin sa nagkalain-lain nga mga sports events, mga kompetisyon sa barangay kag merkado, ginpakita man ang kinse ka mga kandidata para sa Miss Bacolod Masskara. Bag-o lang gid natabo ang pagkasunog sa masobra two hundred ka mga balay sa Barangay twenty-seven sa Bacolod, kag para kay Mayor Greg Gasataya, wala sila ginakalipatan. Nabun-ag ang Masskara Festival bangod sang trahedya nga gineksperyensya sang Bacolod sadto.
So I believe that uh, with what happened to them, I am sure that uh, our celebration of uh, Masskara twenty twenty-five will be able to show them that they will rise from that uh, tragedy.
Ginpabati sa tanan ang mangin official music sang Masskara Festival twenty twenty-five. Nagtuga ini sa nagkalain-lain nga mga reaksyon sa netizens kag para sa alkalde sa Bacolod, nagapamati sila sa pumuluyo. Gani, may mga islan sa music antes sang launching naman sang official music video sa October one.
No, and uh, there were some adjustments uh, to be made with uh, the music. But the lyrics, I think, wala man sa reklamo yun sa lyrics. Siguro ang, there are those nga okay, there are those nga ang ila ya panan-awan nga dapat uh, lain ang delivery, ang tempo, and so on and so forth. We, we should listen to the people of Bacolod City.
Nagpasalig ang organizers nga ang tanan ang mangin kabahin sang selebrasyon. May aktibidad nga ginhanda para sa tanan.
Have a lot of competitions that uh, directed towards our community. Interbarangay singing competition, dance competition, uh, um, may mga barangay, barangay trade fair kami, and um, even our May surprise kami, even our uh, Miss Bacolod Masskara, we're bringing back queens from the past.
Kada Bacolodnon kuno ang mangin kabahin sa masobra duha ka semana nga selebrasyon. Siling gani sa tema sa kapistahan, sini nga tuig, One Smile, One City, One Heart. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.